Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan dahil kay Herodias. Ang babaeng ito'y asawa ni Felipe na kapatid ni Herodes, ngunit kinakasama niya. Laging sinasabi sa kanya ni Juan, "Hindi matuwid na kunin ninyo ang asawa ng inyong kapatid." Kaya't si Herodias ay nagkimkim ng galit kay Juan. Hinangad niyang ipapatay ito, ngunit hindi niya magawa, sapagkat natatakot si Herodes kay Juan. Alam niyang ito'y taong matuwid at banal, kaya't ipinagsasanggalang niya. Gustong-gusto niyang makinig kay Juan, bagamat labis siyang nababagabag sa mga sinasabi nito. Sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataon si Herodias nang anyayahan ni Herodes sa kanyang kaarawan ang kanyang mga kagawad, mga pinuno ng hukbo at ang mga pangunahing mamamayan ng Galilea. Pumasok ang anak na babae ni Herodias at nagsayaw. Labis na nasiyahan si Herodes at ang mga panauhin, kaya't sinabi ng hari sa dalaga, "Hingin mo sa akin ang anumang ibig mo at ibibigay ko sa iyo." At naisumpa pa niyang ibibigay kahit ang kalahati ng kanyang kaharian kung ito ang hihilingin. Lumabas ang dalaga at tinanong ang kanyang ina, "Ano ang hihingin ko?" "Ang ulo ni Juan Bautista," sagot ng ina. Dali-daling nagbalik ang dalaga sa kinaroroonan ng hari. "Ang ibig ko po'y ibigay ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista," sabi niya. Labis na nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang sumpa na narinig ng kanyang mga panauhin, hindi niya matanggihan ang dalaga. Kaagad niyang iniutos sa isang bantay na dalhin sa kanya ang ulo ni Juan. Sumunod ang bantay at pinugutan si Juan sa bilangguan, nilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Ibinigay naman iyon ng dalaga sa kanyang ina. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Huwebes ng ika-21 linggo sa karaniwang panahon at ngayon ay ginugunita natin ang pagpapakasakit ni San Juan, ang tagapagbinyag, martir. Sabihin niyo nga po, pagpapakasakit. Paano ba natin nauunawaan ang salitang pagpapakasakit? Nagpapakasakit. Naintindihan pa ba natin ito? May sense pa ba ito sa panahon natin ngayon? O paano ba? Maganda, no, na mapaalalahanan tayo nito ngayong araw na ito ng tunay na katapangan sa pamamagitan ng pagpapakasakit. Pag sinabing pagpapakasakit, no, base sa ating pagdiriwang ngayon ay yung hindi ka matatakot manindigan sa katotohanan. Kahit pa umabot sa punto na kunin ang buhay mo o kusa mong ialay ang iyong buhay, ang iyong sarili sa paglilingkod para sa kapakanan ng nakararami o ng hindi lang basta nakakarami, no? Kasi ang katotohanan ay hindi nakabase sa dami, kundi yung maninindigan tayo dahil ito ang katotohanan kahit mag-isa ka lang o para sa isang tao lang. So ito yung ginawa, no? Bakit pagpapakasakit? Kasi harapang sinasabihan ni Juan Bautista itong si Haring Herodes. Hari, no? At si Herodes ay pumatol sa kanyang, ano ba ang tawag? Bilas ba ang tawag dyan? Asawa ng kanyang kapatid. Naiintindihan ba? Hindi. Magkapatid si Felipe at si Herodes. So yung asawa ng kapatid niya. So, bilas ang tawag doon. Hipag. Oh, hipag. Halimbawa, nung binabasa ko ba ito, naintindihan ba yung kwento? May mali eh. Di ba? May mali. Pero siguro, no, sadyang sa dami ng taong nakapaligid kay Herodes, kinukonsinti nila ang pagsasama ni Herodes at Herodias. Walang gustong magsalita. Walang gustong manaway. Walang gustong magpaalala kay Herodes. Hari ka eh, di ba? Parang hari ka, ang daming babaeng pwedeng ibigay sa isang hari.
Tapos, kapatid, asawa ng kapatid mo, aasawahin mo, papatulan mo. Eh di ba isa sa mga utos ng Diyos, huwag kang makikiapid. Eh mas grabe pa kasi nakiapid ka sa asawa ng kapatid mo. Pero yun nga, dahil hari, pwedeng yung iba natatakot magsalita, yung iba pwedeng, ay sige na, okay lang naman yan. Pero si Juan Bautista, nagpakasakit, kinonfront niya si Herodes, kahit na magalit si Herodias at umabot sa puntong pinapugutan ng ulo dahil sa request ni Herodias. Maganda paalala ito, no, na tayong mga tinatawag na mga palasimba, taong simbahan. Gaano nga ba tayo katapang dahil sa ating pananampalataya? Gaano tayo kavokal para paalalahanan na mayroong mali na ginagawa ang mga taong kakilala natin? Taong simbahan tayo. Kristiyano tayo. Sumusunod tayo kay Kristo. Nasaan ba yung sense of, yung pagpapakasakit natin? Ano ba? Yung, ay, ayokong makialam dyan. Para tahimik ang buhay, ay, huwag tayong magsalita. Ganun ba tayo? Si Jeremias, sa unang pagbasa, tinawag din ng Panginoon at sinabi, magpakatatag ka. Lalong-lalo na huwag kang matatakot kapag kaharap mo na sila. Basta't sabihin mo ang mensahe na ipinaparating ko. Yun ang sabi ng Panginoon. Baka lang po, no? Hindi lang tayo basta magdasal ng Santo Rosario, magnobina, kundi kailangan natin makibahagi, makiisa. Masaktan na kung masaktan ka para sa pananampalataya, masaktan ka na, i-bash ka na para sa katotohanan. Yun ang pagpapakasakit. Hindi yun laging, para maayos ang buhay natin kasi may makukuha tayo, may napapala tayo. Lalo pa, no, ngayon, naririnig natin, malapit na naman ang eleksyon, may mga malalapit sa atin dito, sa mga politiko. Pag alam mong mali, sabihan mo. Kasi responsibilidad mo yan bilang taong simbahan, bilang nakakapakinig ng salita ng Diyos. Magsalita ka. Pagsabihan mo.
Huwag nating i-normalize, no, na okay lang yan. Nagsasama lang naman sila, wala namang inaagrabyado, may mali. Okay lang yan. Nagnanakaw, corruption, okay lang yan. Normal na yan eh. Kung maganda, i-push natin. Di ba? Suportahan natin. Kung may mali, paalalahanan natin. Huwag sarili lang ang iisipin. Huwag lang yung sarili natin dahil may napapala tayo sa kanila, sa pagtahimik natin. Pero sino ang nasisira? Buhay ng mga sumusunod na henerasyon. Sinong mas nakagiging kawawa? Mas maraming bata ang naaagrabyado. Mas maraming bata ang nasisira ang buhay dahil sa pagkonsinti natin at pananahimik natin sa pagtanggap natin ng kung ano-ano mga binibigay nila para lang tayo manahimik. Sa halimbawa ni San Juan Bautista, ipaglaban din natin at yung tunay na katapangan na paninindigan natin ang katotohanang iniuutos sa atin ng Panginoon. Amen?